Uwi na. Hinapon na. <laughs> Lumay pa naman ang pag-ahon na ganoon eh. Umaagos si Rugo. <laughs> Dasing.
At ayan na nga, mga kapanyero. Dahil sabi nga ni Panyero Lando, hinapon na tayo kaya tayo pauwi na. Kaya intayin lang natin itong bangka at para tayo makatawir sa kabila. Kaya mga kapanyero, nakita nyo naman kung gaano karami sakay ng bangka. Itong bangkang iyan, mga kapanyero, ay apat ang hinete niyan. Talagang malupit iyan, mga kapanyero. Kaya saktong-sakto iyan, mga kapanyero. Kaya napakagaling ng mga hinete ng ating bangka, mga kapanyero. Kaya unang bumaba si ate. Nakangiti na naman. Baka nakakita na naman ng gwapo. <laughs> At eto na nga, mga kapanyero, sasakay na tayo rito sa bangka. Kaya, para tayo makatawir na sa kabila. At siyempre, may kasabay tayo rito, mga kapanyero, motor naman, dalawang motor. Nung unang papunta tayo, mga kapanyero, ang kasabay natin rito ay tricycle. Ngayon ay motor naman, dalawa. Kaya mga kapanyero.
Alala mo yung piyera dati?
Ay.
Sila mismo.
Ah, oo naman.
Nahihirapan mo pag ano, sa baba.
Oo, tawiran natin talaga.
Paano kayo may inang na jeep? Doon na rin naraan sa malaking bato. Lubog ang ba?
<laughs> Ayan, mga kapanyero, tumatawir na nga tayo papunta sa kabila. Ayan, narito na tayo sa bandang gitna, mga kapanyero. Talagang maganda talaga ng tubig rito, mga kapanyero. Rito lang tayo makaka-experience, mga kapanyerong sumasakay ng bangkay nakatayo. Ayan, napakasarap. Daling-dali. Ayan, mga kapanyero, malapit na tayo. Saktri yan, mga kapanyero. Napakagaling talaga ng mga hinete ng bangkang ito, mga kapanyero. Oh, napakagaling, mga kapanyero. Saktring saktri. Aya. Parang sinukat. Ayan, ang gwapong-gwapo nating Panyero Lando. Alright. At nakatawir na nga kami, mga kapanyero. Yeah. Pumunta na kami sa aming service. At medyo dumidilim na rin, kaya nagmamadali na tayo rito, mga kapanyero. Dahil malayo pa uuwian ni Tol Leo, Bulacan pa, mga kapanyero.
Sa ano, sa kakaiba. Pag puro tricycle at saka jeep. Ah, motor.
Eh, ba't tayo mo sumakay sa kabayo? Pinakasakay kita sa kabayo.
Baka kayo masipa eh.
Sa bangkay nakatayo.
Oo, ano eh. Nasa bangkay nakatayo eh.